Okay, mga kagwapo. So, andito naman po tayo, mga kagwapo, sa ating kalabasa. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano na ba kalalaki yung bunga niya at ano ang resulta ng ating pag-process o yung mga isinagawa natin na mga techniques, what the results. So dito malalaman natin sa bunga. So i-check natin sa bunga ng mga kalabasa. So ayan mga kagwapo. Ito po yung ating 2 months and 2 weeks. 2 months and 2 weeks po na kalabasa. Ayan po. So that almost kalahating metro po yung pagitan nila. Eh meron po bunga din, meron naman doon. Ayan, meron din doon. Ayan. So halos dikit-dikit yung bunga. Ayan po. Then i-check natin kasi malalaman po natin pag maraming bunga, ibig sabihin effective yung mga techniques, yung mga chemicals na ginawa natin. So ayan, kitang-kita natin, daming bunga. So ito, halos magkadikit na po mga kagwapo itong dalawa. So malaki na, I think 3 weeks pwede na to i-harvest at sing laki na to ng maliit na palanggana. So ipapakita po natin yung pag-harvest natin para makita natin pagsagad na talaga sa laki. So diyan natin makikita kung gaano talaga kalaki pagsagad na siya, pag i-harvest na. So ito, meron din dito. So sobrang dami ng bunga mga kagwapo. So let's see at alamin natin yung mga techniques na sinagawa namin. Okay mga kagwapo, so andito po tayo sa isang napakalawak na kalabasa. Ayan. So nandito po tayo sa ating kalabasa, sa atin po tong kalabasa na to na napakalawak. At kung makikita nyo po yung doon sa may itaas pa doon, yon, that is kalabasa din po na that almost 5 hectares. So I think papalo po ito sa 10 hektarya itong kalabasa na inyong nakikita. Ayan po. So ito po ay hindi na siya masyadong green. Kung mapapansin nyo yung dahon niya, unlike doon sa video natin na nagustuhan nyo, pinusuan nyo at nilike nyo. Dahil doon sa mga chemicals na ginamit natin. Kasi kasagsagan po yun na yung kalabasa na yun, eh namumulak. But sa stage na to, eh medyo malalaki na po yung bunga nito. Kaya medyo Nag-yellow na po, nagdidilaw na po yung dahon niya. So hindi na siya masyadong green. Dahil habang lumalaki yung bunga ng kalabasa eh namamatay na yung dahon ng kalabasa. So ganun po. So ipapakita po natin, then ipapakita po natin yung resulta nitong kalawak-lawak na kalabasa. Dahil nung nakaraang ano po, nung mga nakaraang linggo, eh umabot sa 23 per kilo yung kalabasa. So can you imagine, sa isang kalabasa that almost nagre-range siya ng 4 to 6 kilos po, ano? So sa isang kalabasa. So can you imagine, halos mag abot ng halos 100 ang isang bunga ng kalabasa. So can you imagine pag tayo ay sinuwerte? So totoo po 'yan, umabot po ng sobra 20 po yung kilo ng kalabasa dito po sa farm. Sa farm po yan mismo, dito sa farm. <coughs> So ipapakita ko po sa inyo. Anyway, nasa ano na, nasa link description po. Diyan po sa link description yung mga chemicals, yung methods, yung process. Andyan po yung video. Paki-open na lang po yung video. Nandyan po yung process, yung mga chemicals na ginamit natin. May demo na din po yan. Yan yung video natin na sumikat. So ipapakita ko po sa inyo yung resulta, yung resulta. That is the another crop po ito. Iba na po ito na farm, ibang sa kabila po 'yon, yung video na yon. Pero yung process na ginawa natin dito is same lang po. So ipapakita lang po natin yung ano na yun, yung resulta na yun. So paki-open na lang po yung video para makita nyo kung anong mga chemicals ang ginamit dito. Dahil tayo po ay gumagamit ng mga chemicals para ma-improve yung kitaan natin sa kalabasa. So itutour ko muna kayo mga kagwapo dito sa kalabasa. Ipapakita natin yung bunga dahil hindi makita yung bunga ng kalabasa pag naka front camera. So i-check natin, tingnan natin yung resulta at kung talagang kikita tayo dito dahil sa resulta ng mga techniques natin. So let's see mga kagwapo. Ayan, so nakikita nyo po mga kagwapo ito. Yan. Mahigit 2 kilo na po ito. That almost 3 kilos itong isa. Then magre-range ito ng 6 na kilo po mga kagwapo. So halos magkadikit lang po sila. So bihira lang ito sa ano, bihira lang ito na ano, ganitong bunga kadami dahil nga sa pinakita natin sa isang video na mga chemicals at process. So dito rin, ayan po, mayroon naman siyang katabi, then mayroon din doon.
So nasa 2 weeks lang po yung bunga niyan. So ganyan ang kalalaki. Ayan oh. Ayan po. Yan, malaki na po. Ito nasa 4 na kilo na po ito. Malaki po ito. Nasa 4 na kilo po. Yan. Then dito sa tabi niya meron din. Yan po. So hopefully mapabunga niyo na din po yung kalabasa niyo. So yun ang gusto ko. Yun ang purpose ng content ko na to. Mapabunga niyo din ng ganito kadami at kalalaki yung kalabasa niyo. So yun po ang purpose ng content natin. Para pag tayo tumama sa presyo, eh de tiga-tiga, swerte. Ayan po. So malalaki na po. Ayan. Magkakadikit. Ano po, every step po, mayroon po tayong bunga na harvestin. Ayan po. Yan. So diyan po masusukat, diyan po makikita na maraming bunga yung kalabasa mo. Pag every step mo, mayroong kalabasa na bunga. Eh kung kailangan mo pa magpagala-gala sa kalabasa farm mo para humanap ng bunga, so lugi ka po doon. Wala kang kikitain. So tingnan nyo, isang step ko, meron na naman, dalawa. Tapos isang step ko, ayan na naman, meron naman. So can you imagine, sa 3 hectares to 5 hectares, every step mo may kalabasa ka na haharbisin. So gaano kalaki yan. So bihira lang po yan mga kagwapo. Ayan. Ayan, meron po, no? Sabi ko nga every step may bunga yung kalabasa. Every step mo. So ganun po. So malawak po ito. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo po kung gaano kalawak. Yan po. Tingnan nyo po kung gaano kalawak. Kahit dun sa kabilang farm, sa kabila, yun. Kalabasa din po yun. Yan. So sobrang lawak po ng kalabasa. Then ito, malaki-laki na to. 4 kilos na to. Sobrang dami ng bunga mga kagwapo. Yan. Ayan. Sabi ko nga po, every step may bunga po yung kalabasa natin, ano. So hopefully yung mga ganitong content ay matulungan yung ibang nagkakalabasa farm or makatulong din sila sa akin dahil ako po ay nagdadagdag din ng kaalaman dahil hindi naman tayo perpekto sa pagkakalabasa. So marami din po knowledge yung iba para mas lumawak pa yung ating skills sa kalabasa farming. So yan. Yan po, kita nyo po, dikit-dikit na po. Ayan. Dikit-dikit na po yung bunga niya, no? So grabe. So hopefully po ma-open nyo yung link ng isang video natin dahil andun na po kasi separate na po yon yung demo tsaka yung chemicals na ginamit natin, andun mismo yung mga ginamit natin, paano natin mapabunga ng ganito itong ating kalabasa. So sana po mga kagwapo ma-open nyo ang video na yan dahil itong nakikita nyo, pinakita ko to sa inyo para ma-check natin yung process na yon kung talagang ano. Ito po, nasa 5 kilo na po, sobra kalaki-laki po. Ayan, so mayroon siyang katabi dito na mga gwapo. So nakita nyo na po yung check out natin, na final check na po natin yung result ng ating mga methods sa pagkakalabasa mga kagwapo. So hindi po biro at hindi po sasalita lang yung ating content <coughs> dahil nakita nyo naman po yung resulta, yung bunga ng ating mga kalabasa kung paano namunga. So nakita nyo naman po mga kagwapo. So yun.
Dagdagan natin dahil yung video na po na nakita nyo, yung video po kung paano natin pinabunga ito is, yun nga, ulitin ko, nasa isang video natin, nasa comment section saka nasa description po ng video na to. Paki-open na lang po dahil ito po ay another check out po ng ating process. So nakita nyo na po yung resulta. So tayo po ay hindi nagsisinungaling mga kagwapo, sapagkat ay tayo ay gumagawa ng content dahil gusto din natin na makatulong po mga kagwapo sa mga kapwa nating magsasaka. Dahil alam ko po buong puso, alam ko po kung gaano kahirap maging isang magsasaka. So kaya gustong gusto ko po na makatulong sa mga kapwa kong magsasaka sa abot ng aking kayang maibabahagi na konting kaalaman upang ma-improve or kumita sa pagkakalabasa at mapabunga yung mga kalabasa. So yun mga kagwapo. Bale, ito pong farm na nakikita natin is nasa 5 hectares. So regarding po sa expenses, mga kagwapo, mas pinili po natin itong kalabasa dahil nga po sa less yung expense. Then once na tumama sa price, eh big amount. <laughs> Yun po mga kagwapo. Then dahil ang ginagawa po namin dito is kadalasan is nagpa-farm po kami ng corn, ng mais, maisan po mga kagwapo. Pero of course, dahil nakita natin na mas maganda yung pagkakalabasa kasi napaka-expensive po ng pagmamais din, matrabaho, ando na, matrabaho, expensive, tapos maliit ang kita. Yun po mga kagwapo. Then opposite po siya sa pagkakalabasa po mga kagwapo. Opposite sila dahil sa pagkakalabasa, maliit ang puhunan, malaki ang kita, tapos hindi matrabaho. Yun nga po ay pag marunong ka lang tumiming sa presyo, no? So may mga techniques din po. Tsamba-tsamba din na minsan sabi nila. Pero once na marunong ka, hindi na yan tsamba-tsamba. So yun po. Kailangan po natin magdagdag ng kaalaman mga kagwapo. So dagdag ko lang po, yung ginasto natin dito eh hindi po yan abot ng 50,000, malabo.
Palabo po. Nasa 30,000 plus lang po yung puhunan yan. Lahat-lahat. Even the labor. So, 5 hectares po yan kasi kasama po yung doon sa kabilang farm na 2 hectare. Mayroon tayong 2 hectare doon. So, 3 hectares po ito. That almost 30,000, sabihin na natin mga 40,000 yung ginasto natin dito. So, imagine, ganito kalawak na farm, mamumuhunan ka ng nasa 40,000. So, can you imagine? Pero pag tumama ka dito, sabihin na natin, tamaan mo yung current price po ng kalabasa dito ngayon is nasa 15 kilos. Then, kikita ka na po dito ng mahirap magsabi ng advance. Pero, dahil gumagawa tayo ng content at kaalaman, so, abot na po yan ng ano, kikita na po tayo dyan ng 200,000 kung tayo ay palarin po na kung tayo po ay palarin na tumama sa presyo, hindi po bumaba yung presyo. So, mahigit na po yan 200,000 yung kikitain. Less na po dyan yung ano, less na po dyan yung sabi ko na ginasto natin na nasa 40,000 na puhunan regarding sa seeds, sa labor. Yan lang naman po kasi sa at saka chemicals. Kasi yung chemicals po nito ay maliit lang po. Hindi katulad sa pagmamais. Then regarding po sa mga chemicals, ando na po sa ulit-ulit kong sinasabi, nasa kabilang video po mga kagwapo. So hopefully, then may feature natin, ipipicture po natin yung pag-harvest nito para matapos natin yung feature nitong pagkakalabasa hanggang sa mismong bintahan. Ano? So para hindi po puro salita yung content natin, ano? Makatotohanan po talaga. So yun mga kagwapo, maraming maraming salamat po sa panonood nyo mga kagwapo, ano? Maraming maraming salamat po.